Buti at hindi sa gitna ng highway sinumpong ng epilepsy si Kuya John. Puro sasakyan kasi at maraming mga truck ang dumadaan dito. Durog na durog ang puso ko dahil hawak-hawak pa niya ang reseta ng gamot na dapat niyang iniinom ngunit wala na itong laman. Pinuntahan natin ang kanilang bahay para malaman ang sitwasyon nilang pamilya at lalo akong nalungkot nang malaman ko na kakahiwalay lang ng magulang niya dahil sa samot-saring problema. Paano kaya kakaharapin ng murang edad ni Kuya John ang ganitong uri ng problema, kasama pa ang sakit nitong iniinda? Isa na namang kwentong kukurot ng ating mga puso. Ito ang kwento ng buhay.
Ha? Ah! Sinumpong ka. Saan yung bahay mo? Saan po yung nanay niya, ate? Saan po yung nanay niya?
Eh, yung nanay po niya, may asawa pong iba na sa Alalaw.
Anak ng tipaklong. Anong oras po uwi yung tatay?
Maya po mga alas 6.
Alas 6 pa. Pero ano po yung gusto niyong gawin ko sa bata?
Eh, ano po? Kung pwede po ipagamot.
Umiiyak si ate. Sige po, sabihin niyo po yung ano pong gusto niyong gawin ko sa bata.
Hindi ko po siya anak, pero naawa po kasi ako eh. Kaya gusto ko po ipagamot siya.
Gusto kong malaman anong oras po yung pasok niyo, tay, Kuya Lito.
3:30 po.
Po?
3:30 po ng madaling araw po.
Ah, 3:30 po ng madaling araw. Anong oras po kayo natatapos?
Alas 5 po.
So yung buong araw po pala, wala naman po kayong trabaho na.
Ano po? Maghapon po ang gawin ng gunisa. Nabot kami ng alas 4:30 po.
Ah, okay. 3:30 po ng madaling araw, nandun na po kayo sa slaughterhouse.
Sa palengke po.
Sa palengke. Sabi po nangangatay kayo.
Ano po minsan kakatay tapos atabi ko sa palengke.
Ah, okay. So basta doon sa palengke, iba-iba po yung ano niya, 3:30.
Opo. Opo.
Tapos alas 5, tapos na po kayo.
Tapos na ba kayo lahat? Mga alas 5:30 gano'n.
Alas 5, sabihin na po natin alas 6.
Linis na po lahat yun.
Yung pagkatapos po doon, ano yung pinapasok nyo?
Ala na po, uwi na po ako dito.
Oh, bali yung maghapon po, yung umaga hanggang maghapon pala, wala naman po kayong gagawin.
Ala na po.
Saan nyo dinadala yung oras nyo, Tay? Wala.
Dito lang po ako po. Ano, magluluto sa kanila. Tapos tutulog na ako.
Sabi po nung kapitbahay, Tay, maghapon kayo wala dito. Gabi na lang po kayo kung babalik. Huwag ko kayo magsinungaling, Tay. Ayaw ko ng sinungaling.
Hindi po. Totoo po yun. Kasi po, nagkakataon po kasi inayos ko ng mga freezer.
Hmm.
Inayos sa loob. Kasi sabi ng amo namin, siya ayusin mo na yung freezer natin dyan. Linisin nyo. Ay, ginabi na ako.
Opo, pero ito po ang gusto ko lang po linawin. Gusto ko lang pong makatulong, ha?
Opo, opo.
Gusto kong makatulong po sa inyo sa... Hindi ko po alam paano ko ibibigay yung best ko sa inyo, no?
Opo.
Pero, Tay Lito, gusto ko pong makatulong sa abot ng aking pong makakaya, no? Ito sa schedule muna tayo, sa oras.
Opo. Opo.
Araw-araw po ba yung 3:30 ang pasok po nyo? Hanggang alas 6 lang. Tapos after ho nun, di ba wala na ho kayong pasok?
Kinabukasan ulit. Madaling araw.
Kinabukasan ulit, madaling araw hanggang alas 5 hanggang alas 6.
Opo.
Okay. Magkano po sahod nyo araw-araw?
Ano lang po, hindi tapos sweldo ko. 300 lang po isang araw.
300 isang araw. Okay. So parang kung titignan mo, kulang pa sa pangkain po nyo, no?
Oo nga po.
Hmm. Kailan po yung huling check-up po niya?
Ano po, yung gamot lang po. Binigyan ako ng resita.
Kailan niyo po siya pina-check up? Kailan niyo dinala ho sa doktor siya?
Ay, ano po, sa Cabanatuan po yun eh. Tagal na po.
Hmm.
Kasama yung mama niya.
Hmm.
Tapos nung umuwi rito, lumayas na yung mama na, di na siya alagaan.
Hmm.
Eh, may asawa pa ng iba eh.
Tay, mahal niyo yung anak niyo?
Opo.
Ah.
Nung iniwan pa ng nanay, maliit pa yan. Ito siguro, mga ano siguro, mga 5 taon. Tapos yung bunso ko po ay 3 taon.
Hmm.
Saan lang lumaki yan. Yung nanay ni, nung nagkita siya, ayan, laki na sila. Ayaw nga lumapit sa mama nito eh. Galit eh.
Mahal niyo yung anak niyo.
Opo.
Pagka daw nalasing kayo, binubugbog niyo siya.
Hindi po. Kasi nag-away po yung magkapatid na yan.
Sabi po nung kapitbahay.
Tutulog po ako. Sabi ko, ay ba't kayo mag-aaway? Eh nagalit, minura na minura ako. Sabi ko, matulog ka nga. Tapos ano po, pag ito sinumpong, kinuha yung bag, lumayas na. Eh parang baka masagasaan ng bus yan.
Hmm.
Di sabi ko sa kanya, di dumating dito. Nagmura na nagmura sa akin. Siyempre ako eh, pagod ako. Kaya sabi sa kanya, maglubay ka na.
<clears throat> Ba't po kayo minura?
Eh minura na minura ako. Pag ano na sinasabi niya.
Okay, ba't mo binura si papa mo? Gusto kong malaman, kuya. Ba't mo minura si papa mo?
Sa palengke nga, meron bagong kutsilyo yun eh. Kaya sabi ko, kaya ano siya, binitbit ko dito yan. Pinasan ko.
Hmm.
Wala eh. Kumbaga siguro, yung utak siguro na, hindi na siguro na maano kung ano na iniisip.
Yan po yung isa niyang anak.
Yan ang bunso.
Ah, dito ka kuya. Tabi ka dito kay papa mo. Ang pangalan mo?
June
John Ray. Ilang taon ka na?
11 po.
11. Saan ka kanina nung umalis yung kuya mo?
Ah.
Saan ka kanina nung umalis yung kuya mo?
Nandun po ako sa bayan.
Sa bayan, kasama mo ang papa mo.
Oh.
Karating mo lang doon ah.
Oo nga. Punta ulit ako dun eh.
Siguro...
Tapos umuwi ka na agad.
Hmm.
Okay, John Ray. Alam mong may sakit yung kuya mo. O, pagka umalis ang papa mo, huwag mo nang iwan ang kuya mo kasi delikado.
Oh.
Alam mo ba saan ko siya nakita?
Saan po?
Highway. Sinumpong siya ng epilepsy niya doon, nakahiga sa highway, sa daan. Buti hindi siya nadaanan ng truck o anumang ano doon, sasakyan. Di ba madalas siyang sumpungin ng epilepsy?
Oh.
Dapat babantayan mo yung kapatid mo. Mahal mo yung kapatid mo? Mahal mo ba yung kuya mo?
Oh.
Ano po, hindi ko po marinig. Mahal mo ba yung kapatid mo?
Opo.
Oo.
Maski samahan niya po yung ibang tao na po.
Ha?
Maski samahan niya po kaganina po yung isang tao na po kaganina po.
Oh, mas gusto niya pang samahan yung ibang tao. O tignan mo. Eh baka naman inaaway mo siya.
Hindi ko na po inaasar yun.
Hindi, ikaw, baka inaaway mo siya. Kaya mas gusto niya yung samahan yung ibang tao.
Oo nga po. Di naman po minsan inaano, naninipa.
Hmm.
Hindi po.
Ano yung gusto mong gawin natin dito? Ano yung gusto mong sabihin? May gusto ka ba sabihin sa akin? Kuya?
Eh, sana nga po sana mapagamot na sana po sana ko eh.
Mm. Bakit? Ba't gusto mong magpagamot?
Eh, para sa sarili ko na rin po na sana mapagka-aral na rin po ako eh.
Mm. Gusto mo pang makapag-aral?
Opo.
Bakit? Ba't gusto mo makapag-aral?
Eh, kasi yung ama ko lang po kasi po eh, sa tuwing mga pagka, ano, tigatutod po pa nga po ng sa palengke pa nga po eh.
Mm. Mm.
Ng baboy po.
Ano, bakit gusto mo makapag-aral?
Eh, kapagka, eh, makapagka nakatapos ako ng pag-aaral po.
Mm.
Eh, pero yung pinapangarap ko na sa sarili ko lang sana po eh. Eh, yung kung wala lang po talaga ako sakit eh, matagal na sana po akong eh, nakakapag-aral na rin po ako ng maayos po eh.
Mm.
So nga lang po, ganun lang po talaga po eh.
Mm.
Gusto mong gumaling para makapag-aral.
Opo.
Pagka nakapag-aral ka,
Eh, pangarap ko na sa sarili ko na po, maging, o kaya maging engineer po, o kaya maging pulis na lang po.
okay. Gusto mong gumanda yung kinabukasan nyo, yung buhay nyo.
Oo.
Okay. Ikaw, anong grade ka na?
Grade 3 lang po.
Tapos ikaw, kuya?
Hindi mo po na
5 lang po yun.
Grade 5.
hindi ka mo na nakakapasok eh.
Oo din.
Siyempre, may sakit ako eh.
Ano yung gusto mo muna sabihin kay papa mo na ayan, naririnig ng papa mo?
Eh, sana po eh, pagka nandiyan na rin po si mama rin po na yun eh. Eh, sana mapag-ano na rin kami po ng pag-aalaga niya po sa amin eh.
Mm. Si mama mo, ano yung gusto mo sabihin kay mama mo?
Eh, sana po eh, maayos yung kanyang pag-aalaga sa amin.
Mm.
Kahit wala po si Papa dito na kahit siya nagtatrabaho sa palengke lang po eh.
Mm.
Habang si Mama naman po eh, siya lang po nag-aalaga sa amin eh.
Oo. Tay, anong pong plano niyo sa mga anak niyo, Tay?
Kasi ang plano ko po dyan, makapag-aral sila ng maayos.
Mm.
Ang gusto ko dyan, mayroong mag-alaga sa kanila. Alay, mama na eh. Ang inatupag eh, puro gala eh.
May bago na po ba si nanay?
Di ko malalaman kung may asawa yun eh. Kasi sabi nila, sinusundo raw siya dito. Di ko nga nakita po eh.
May sumusundo. May sumusundo kay mama mo? Dito? Kuya?
Hindi, tuwing madaling araw lang po yun.
June rin eh. Oh.
May sumundo.
Oh, yung lalaki po, yung gising po ako na.
Babae. Mm. Ano ba? Ah, bata, matanda, baka matanda na.
Matanda po.
Hindi mo tinanong si mama mo kung ano niya yun, kung baka kaibigan niya lang yun.
Hindi ko lang po alam.
Ikaw, Kuya Jun, gusto mong mag-aral? Gusto mong matapos ang pag-aaral mo?
Oh.
Si kuya mo gusto niya makapag-aral, oh. Hindi lang daw siya makapag-aral ng maayos kasi nga sinusumpong siya ng sakit. Gusto ko lang linawin, bakit ka lumalaban kay papa mo?
Eh, medyo dati lang po kasi po yun eh. Eh, medyo nakahiga lang po si Papa lang po dyan po na yung medyo inunon po si Papa lang po yun eh. Eh, hindi lang po alam ni Papa na eh, kaya lang po ako nabalibag ko lang naman po yung aking laruan ko lang naman po na ano po eh.
Mm.
Eh, kaso nga lang yung kapatid ko naman po na to eh. Eh, nasa kanya nga po yung cellphone nga po na ano po, ni Papa.
Mm.
Eh, kaso nga lang, Eh, bigla lang si Papa na nagulat na nga lang po. Eh, kaso nga lang, doon na talaga nangyari lang po talaga sa akin lang po talaga po.
Mm.
Kaya nagkasagot na po ako dati lang po yung sa bunganga ko lang po.
Kung tutulungan ko kayo, ano yung gusto mong maitulong ko sa'yo?
Eh, sana lang po eh. Mawala na sana lang yung sakit ko na lang po eh.
Okay. Gusto mo pagamot kita?
Sige po.
Okay. Tay, ganito gawin natin. Alam niyo yung hirap ng buhay. Tapos magulo pa yung bahay, makalat. Hindi ho ba kayo na ano sa kalat, Tay? Pasensya na kayo, Tay, ha?
Opo. Di ko nga nalinis po ito eh.
Medyo ano eh, nasasaktan ako sa mga bata eh. Kaya parang,
Kasi po pag nandito ako, malinis yung bahay na to.
siguro po ano, baka pwede ko tayo maglinis, Tay.
Pinupunasan ko po yan. Hindi, ako na lang po.
Yung sinasabi ko kaTechRam lagi. Biktima yung mga bata pagka ganyan. Siguro kayo mga kuya, pwede naman kayong tumulong kay papa nyo eh sa paglilinis. Gaya niya no tayo, ang dumi oh.
Kaya kaganina lang po ako dyan. Wala pa po kayo dito na
Ha?
Eh, kaganina po ako lang, natutulog lang po akong kaganina lang po dyan po eh. Pero yung natapos na po ako sa pagkatulog ko lang, pagkagising na po ako niyan eh.
Mm.
Eh, nabigyan na po ako ni ate lang po yung kaganina, nagsabi pa lang po sa kaganina lang po sa inyo po eh.
Mm.
Yung pagkagising ko na po, nabigyan na po ako ng pagkain na lang po.
Mm. Kung talagang mahal mo yung mga anak mo, sakripisyo talaga. Ganyan talaga.
Kaganina nga lang po eh, nakahulugan pa nga po ako ng isang 5 piso lang po eh, sa kanal po.
Kuya? Ano?
Nagdag daw po siya ng 5.
Isang 5 piso lang po sa ano po ng kanal po.
Mm.
Nahulugan lang po ako ganina po.
Tapos lang po ako kami.
Marami kang kaibigan dito?
Eh, wala naman po akong kaibigan po eh.
Mm.
Kaso nga lang, eh, may mga bata nga rin po dyan na, eh, si ate niyo po yung kapatid ko po nun. Siya lang po yung may, ano po dyan ng, siya lang po yung may kaibigan po eh.
Mm.
May sabon ho kayo, Kuya Lito?
Meron po. Sasabon na ba po ito eh?
Oo.
Lagyan ko lang po yung ano.
Balita ko po, 6 months na ho kayong di nakakabayad ng renta nyo.
Opo.
Magkano po bayad po ng renta nyo?
Ano lang po rito, 1.5 po isang buwan.
1,500.
Kunin ko lang.
May balat siya.
Sabon ba? Sabon. Anak, nagdudumi ka na naman dyan. Kalilinis ko lang yun eh. Linisin mo to. Hindi ko lang yun eh. Bunga. Po, po.
May tuwalya po kayo na maliit para malinisan ho siya maayos, tay. Yung bimpo na maliit.
Ay, din po po.
Apo.
Meron po ako ron.
Para makuskus ho natin maayos.
Hulog ka. Teka, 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 teka.
Hilamusan niyo po muna yung mukha, tay, bago yung katawan para malinis po yung ano. Upo ka muna, kuya. Upo ka lang. Sa lamig. Yung bimpo po yung pang ano niyo, tay. Yan. Nilamusan niyo po nung bimpo. Yun.
Teka, teka, teka. Sige, upo ka, upo, upo. Sige, para maayos na.
No.